Kapag ang mga babaeng ito ay nabigyan ng pagkakataon na humawak ng matataas o pinakamataas na katungkulan sa ating bansa, may maibibigay kaya silang mabuti at magandang mga bagay sa ating bansa? Ang sagot ko, mga kapatid, at hindi nyo magustuhan nito talaga, lalo sa inyong mga babae, wala. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating discussion, disclaimer muna mga kapatid, ano? Hindi lahat ng babae. May mangilan-ngilan lang at yan ang i-describe natin ngayon. At ipagpaumanhin po ninyo, kailangan lang kasi nating makita ito. So balik tayo. Ang aking basihan kung bakit ganito, ang aking conclusion, itong mga nangyari sa atin ngayon, isa yan, na wala nang ginawa ang karamihan sa mga ito kung hindi maninira, propaganda. Hindi ko na i-expand ang aking paliwanag. Kita naman nating lahat, ano? Puro haka-haka at puro mga paniniwala na humantong tuloy ngayon na mga sinungaling. Pero ang pinakamalaki nito, pinakamatindi, yung kanilang pagtanggap ng mga kaisipan na hindi talaga nakakabuti at gusto pa nila na tayo'y maniniwala sa kanila. At ang masaklap, marami sa kanila mga babae. At merong mga mangilan-ilan na kagaya rin nito na mga binabae. Ang aking conclusion ay binase ko unang-una sa ating Biblia o sa ating kalikasan. Kalikasan na lang. Kasi sa Biblia baka mag-ano tayo. Unahin muna natin kalikasan. By nature, kailangan talaga masculine ang mag-lead, ang manguna. Masculine. At maraming dahilan kung bakit mababasa natin ito dito sa internet. Masculine dapat ang mag-lead, hindi feminine. At itong mga nabanggit kong mga babae at mga lalaking binabae, itong lahat ay mga feminine. Kaya tingnan ninyo ang kanilang ginagawa, di ba? Parang yung ano, yung chismis-chismis lang. At saka yung mga haka-haka at yung kanilang way of digging the truth na hahaluan ng interest na pang-personal dahil hindi sila conscious. Unconscious sila. Ang gusto ng kanilang mga sarili ay iangat ang kanilang mga sarili.
Na gusto silang pumantay o lumampas man dun sa mga tao na nakikita nila na hadlang silang gustong marating at gusto nilang umangat, tumaas, dahil ito talaga ang hangad ng isang typical na babae na kagaya kay Eva. Sa Garden of Eden, ito ang pangalawa kong sasabihin ngayon kung bakit ganito ang aking conclusion. At ito ang pinaka-ultimate na reason. Sa Garden of Eden, ano bang nangyari? Si Eva ang nilapitan ng temptation. May nag-offer. Sa ating panahon ngayon, ganun din itong mga babaeng ito at mga lalaking binabae na ito, sila din ang nilalapitan ng temptation. Sa panahon ni Eva, ano ba ang temptation? Ang sinabi sa kanya, pag kumain kayo nito, kayo ha, hindi siya lang, kayo ay magiging kapantay sa Diyos, magiging mga Diyos. Ang ibig sabihin, pag kumain kayo nito, kayo'y magiging makapangyarihan at may authority na kagaya sa Diyos. Ganun din ngayon, mga kapatid. May mga nagsusulsol nito na hindi taga rito sa ating bansa na gustong impluwensyahan ng ating bayan. Kaya karamihan sa mga ito ay mga socialist at mga progressive. Kasi ang socialist, lalo na kung progressive, open sila to any ideas, new ideas, kagaya ng LGBTQ, divorce, at marami pa silang mga ideas na ini-import nila or gusto nilang i-import sa ibang bansa, lalo na sa Amerika. Di ba ganun din si Eva? Makabagong kaisipan. Nandun ang nature of being rebellious. At ito ang mga babaeng ito. Rebellious against authority ngayon sa ating bansa. Kaya pag nakita nilang medyo may authority, ayaw nila yan. Ganon din si Eva, rebellious sa authority ng Diyos. Rebellious sa authority ni Adan. At ito ang magbibigay ng masamang resulta sa ating bayan. Hindi pa natin ito naramdaman, pero papunta na tayo roon. Kaya mga kapatid, kung titingnan ninyo ang Germany, some parts of Europe, ang Amerika at Canada, ano bang nangyari sa kanila? Ang dami nilang problema. Na-threaten ang kanilang society, ang ilang country. Threatened sila ngayon. Sa Europe, threatened sila against Islamist.
Dahil mga kaisipan din ng mga babae at mga lalaking binabae na ang mga immigrant papasukin nila. Ayan, problema na sila. Sa Amerika naman, kaisipan din ng mga babae at mga binabae na pinapairal nila yung kanilang mga ideology na sisira sa the very fabric of the society, which is the family. Sinisira na. At ito'y mangyayari din sa atin kung pabayaan natin ang mga babaeng ito. Pwede silang magkaroon ng katungkulan sa ating bayan. Huwag lang sa matataas. Dito sa baba, medyo okay pa yan. Pero pag linagay na natin sa taas itong mga ito, kita nyo naman dito sa QuadComm at sa Senado, kita ninyo kung gaano kababa ang kanilang intelligence, wisdom, pero ang tingin nila sa kanilang mga sarili, ang tataas nila. Ito ang nakita din natin sa Garden of Eden. Nagmamarunong-marunungan si Eva, kaya lang may kasalanan din si Adan, which is tingnan natin, pag-usapan natin ito sa sunod na video. Dito muna tayo sa issue na ito. Nagdunong-dunungan, kaya tuloy nagkaganito ang kalagayan ng mundo. Ayon sa katuruan ng mga Kristiyano. Di ba yan naman ang katuruan ninyo? So kung ganyan, bakit natin payagan ang mga ito na manguna sa ating bayan? Dapat ang manguna talaga lalaki. Hindi ibig sabihin manguna to control, to regulate. Kasi ang mga babaeng ganito, pag hindi ni-regulate ang mga ito at pinabayaan lang, kagaya sa nangyari sa atin ngayon, magsasabog talaga ito ng disinformation, tapos magiging emotional tayo, at tayo'y magkahati-hati. At itong yung nangyari ngayon. Labanan natin sila sa pamamagitan ng information na accurate at totoo, hindi itong mga gawa-gawa lamang nila. At ang leadership ng lalaki ang dapat ipairal. Ang lalaki ang manguna kasi ito ang kalikasan sa creation na ito. Si Adan ay nilikha ng Diyos to have dominion on all things. At ang babae ay susunod lamang sa lalaki. Masamang pakinggan, mga kapatid, ano? Kaya lang ito talagang totoo, katotohanan. Kahit walain na lang natin yung salita ng Diyos, wala na yung Bible. Ang history na lang kung tingnan ninyo. Hindi naman din lahat, pero marami talaga eh. Nature, ganun din. Makita natin ang kalikasan na dapat talaga ang mga babae ay Basta ganitong mga babae ha, hindi lahat. Basta ganitong mga babae, huwag talagang bigyan ng power and authority. Huwag daw nating subukan, ayon pa ni Digong, masisira ang buhay natin. Totoo yan. At unti-unti na nga nila itong sisirain pag sila talaga ang makahawak ng mga matataas na pwesto sa ating gobyerno. Tanggap lang ito ng tanggap kung ano mang sinasabi sa kanila, kagaya kay Eva. At ang buong sambayanang Pilipinas, kagaya sa buong sangkatauhan, ay magdurusa din. Alam ko maraming hindi magkagusto nitong mensahe kong ito. Pero mga kapatid, tingnan na lang natin ang ating kalikasan. Men should lead. At ito ang ating tungkulin, mga lalaki. Kahit wala tayo sa katungkulan sa gobyerno, sa ating bayan, mag-umpisa lamang tayo sa ating pamilya. Ang ating mga anak na nanonood ngayon, mga apo na nanonood palagi dito sa ganitong mga eksena sa social media, mainstream media, dapat naroon tayo na magbibigay ng paliwanag, magbibigay ng direksyon. In order to lead, you have to regulate, hindi control. Regulation is to give direction. And kung papaano, ano ang mga steps na gagawin, parang direction na binigay mo ay matuntun nila at marating yung gusto nating maparating. Kasi tayo ang nagbibigay kung ano man yung nasa unahan. Hindi tayo dapat pabayaan lamang sila na iba ang magsabi, magbigay ng information. Kasi itong mga klaseng mga babaeng ito ang sisira talaga sa ating bayan. Ang classic example, itong mga nanga-recruit ngayon sa mga party list na merong bahid ng communism, socialism, progressive ideology. Lalo na ang mga nag-recruit ng NPA. Ano bang nangyari? Ang babata, ang gaganda, matatalino, pero kahit gaano katalino, nadala ng mga klaseng taong ganito dahil napabayaan natin na i-regulate ang kanilang pang-araw-araw na gawain, lalo na sa pag-receive ng mga information. May pananagutan tayo mga kapatid kung napabayaan natin ang ating mga anak, ang ating mga apo. Magandang umaga po sa ating lahat.